Kamusta, mga kaibigan? Ako si Ceed, isang solar installer. At sa video na 'to, pag-uusapan natin kung ano ba talaga ang solar energy at bakit ito mahalaga, lalo na ngayon na pataas ng pataas ang presyo ng kuryente. Ang mga solar panel ay nagko-convert ng sikat ng araw upang maging kuryente. Totoo yan. Ang bawat panel ay may maliliit na bahagi na tinatawag na photovoltaic cells. Kapag tinamaan ito ng sikat ng araw, nagsisimulang gumalaw ang mga elektron at doon nagsisimula ang kuryente. Dumaan ito sa isang inverter para maging magagamit na kuryente sa loob ng bahay. Walang gumagalaw na bahagi, walang ingay, malinis na enerhiya lang. At ang pinakamagandang bahagi, ito ay sustainable o pangmatagalan. Nakakatulong ang solar power na mabawasan ang polusyon, labanan ang climate change, at pababain ang bayarin sa kuryente. Kaya tuwing sumisikat ang araw, pinapagana mo ang iyong buhay at tinutulungan ang kalikasan. Libre ang araw. Araw-araw, may kuryente. Tipid sa bayarin sa kuryente, kahit partial lang na solarsetup. Eco-friendly, walang usok, walang polusyon. Long-term investment, 20 plus years ang lifespan ng solarpanels. May power kahit brownout, kung may battery setup. Sa panahon ngayon, hindi na luxury ang solar. Ito ay matinding solusyon sa taas ng singil sa kuryente at sa problema sa environment. Marami pa rin ang akala pangmayaman lang ang solar. Pero ngayon, kahit simpleng tahanan, pwede nang magkaroon ng basic solarsetup. Depende sa pangangailangan. One panel plus battery, pwedeng pang-ilaw at pa-charge. Small system for sari-sari store or bahay. Kung interesado kang matuto pa tungkol sa solar, mula basic concepts hanggang actual installation, subscribe ka lang sa channel ko at samahan mo akong i-explore ang mundo ng solar energy.